Good morning, good morning mga master, ma'am, sir. Ah, nitong umaga, ah, dito kami sa Panayugon, Madrid, Surigao del Sur. Kami po ay namimigay ng bigas. Ah, dito po, kasama ko po si Almar at saka si Junalyn Babor Vlog. Ah, ito po, nabigyan namin si nanay. Ito po ay ninety-seven years old. And then, ah, hindi na po ito nakakalakad at yung kanyang kasama naman ay hindi rin nakakalakad. So bedridden din sila. So yung lalaki bedridden. Ito po ay ninety-seven years old at malapit na rin magka-pera na tatlong taon na lamang ang kulang para magkapera na si nanay ng one hundred thousand ata. So ito po ang kanyang sitwasyon. So dito sa kabila ng kwarto, yeah, yun si tatay. Ah, hindi na rin makakalakad. Stroke. Tapos ah, unexpected po ito kasi may nag-request sa amin na mabigyan sila ng bigas. So bigas lamang ang aming nabigay. O ito pong pruweba, happy ninety-seventh birthday Lola na ring. O yan po ang pruweba. Na saka dito sa kabila, ito po ang sinasabi namin na si tatay na hindi na makakalakad. So ah, nag-iwan na lang kami ng dalawang sako ng bigas sa kanila kasi ah, mayroon pa po kaming ah, ibibigyan ng bigas doon sa kabilang purok o barangay. So mga master, thank you for watching and God bless.